Be? Pagod na pagod na ako maging DDS, be. Nakakapikon. Grabe yung suporta ko sa pamilyang Duterte. Pero yung mga pagkakataon na kailangan na kailangan ko ang tulong nyo. Asan ka, Sara? Nag-celebrate ka ng birthday mo? Nasa ibang bansa ka. Lubog na lubog ang Davao, B. Umiyak ako, B, oh. Ginagawa mo dyan? <sighs> Hindi ko na kayang ipaglaban ng Duterte, B. Nakakapikon nila, B. Tinatanong ka lang naman, Sara Duterte, ng confidential fund. Bakit hindi mo sagot-sagutin? Hindi na namin alam kung paano kayo pagtanggol. Pag tinanong kami, ang lagi namin sinasagot, confidential nga eh. Tapos pag tinanong kami, oh, pati sa COA pala, confidential siya. Anong isasagot namin, B? Sasagutin pa rin namin ng oo, dapat confidential sa lahat ng bagay. Hindi pwede yun, B. May rason talaga yung mga hindi DDS. Matatalino talaga sila. Kami wala kaming kaalam-alam. Pag tinatanong kami, o anong masasabi mo bilang ikaw isang DDS, isang uto-uto? Anong masasabi mo sa pagkuha kay Digong? Sinasabi namin, kinidnap. Pero pag iniisip ko, paano yung kidnapin? May ransom dapat. May tumatawag pa. Wait lang, wait. Paano na? Paano na kami, mga DDS? Hindi na kita kayang ipaglaban, mi. <laughs> Tapos pag tinatanong kami, anong masasabi namin doon sa 20 pesos na bigas? Sinasabi namin pagkaing baboy. Pero pagbukas ng kaldero, wala kaming makain, bibili kami doon. Pipila kami. Kami din yun, pinakaunang beneficiary ng Kadiwa. 35 pesos lang yung bigas, B. Kami, pero DDS kami, B. Lagi ka namin pinagtatanggol. Pero sa totoo talaga, gobyerno ni PBBM, ang laki-laki ng tulong niya, B. Pag tinatanong ako, anong na-achieve ni Sara? Ang lagi naming rason, nagbibigay yan ng mga tulong sa mga nasunugan. Eh, natural yun, B. Kasi may budget doon. Pero walang unique. Wala.
Hindi namin kayang i-explain at ipagtanggol ang Sara Duterte kapag sinabi namin na nag-release siya ng isang libro na ng pangalan o title, Isang Kaibigan. Ano yun, B? Hindi naman nakaka-proud yun. Tapos yung budget pa nun, questionable pa. Paano namin ma-explain yun, B? Hindi ko na kayang ipaglaban si Sara Duterte. Ang daming pagkakamali ng Duterte, B. Ako, bilang DDS, paano ko ipaglalaban yung pamumukpok ni Honeylet doon sa pulis? Paano ko ipaglalaban yun? Paano ko ipaglalaban yung kay Kitty Duterte, yung Wake and Bake? Paano ko ipaglalaban yung kay Pulong na nakikipagtalik kung kani-kanino? <laughs> Tapos, marami pang sinasaktan. Paano ko ipaglalaban yung flood control ni Baste? Eh, lumulutang nga kami dito. Ayan, bahang-baha na, bi. Magto 2 weeks na, bi. May mga monkeypox pa sila. Paano ko ipaglalaban si Robin Padilla na ginagawang sinasamba na yung standee ni Digong? Paano ko ipaglalaban si Harry Roque? Paano ko ipaglalaban si Harry Roque, B? Na pugante. Si Alice Guo. Si Imee Marcos na lantarang sinasabi na tutulungan niya si Kaufman, B, na makauwi si Digong dito sa Pilipinas. Paano naman yung mga nabiktima ng EJK, B? Ang pangit ng Senado ngayon, B. <sighs> Hindi ko na alam kung ipagpapatuloy ko pa ang pagiging DDS. Ayokong laging nasasabihang uto-uto at ginagamit lang ako ng Duterte dahil mahal na mahal ko ang Duterte, B. Sobra akong nanghihina. Ang tagal-tagal kong naging DDS. Gusto ko nang magbago. Paano ko naman maipagtatanggol si Sara Duterte na ginaganon lang yung presidente? Minumura-mura. Lagi tayong pinapapili, diba? Maging mabuting tao. Pero pag palamura ka, madadala mo talagang habang buhay, B. Tingnan mo, sino yung mga dalawang babae na nag-viral? Yung Yana, palamura. Nagdi-dirty finger pa. Si Yulin, si Yubab. Yung baboy na nga, baboy pa ugali.
Ang hirap ipagtanggol ang DDS. Ang hirap nitong kultong to. Paano ba makaalis? Paano ko ipagtatanggol yung mga tanong ng mga Kakampink at mga loyalista? Sinasabi nila, may nahuli ba ang administrasyon ni Digong na mga malalaking drug lords? Kasi wala naman. Sino ba? Mga pinatay, mga inosente lang. Paano ko mai-explain yun, B? Paano? <sighs> Paano ko i-explain yung addict daw si BBM? Peke nga yung video. Paano? Wala naman ako pruweba, B. Baka makulong lang ako. Ipagtatanggol niyo ba ako? Hindi. Paano? Paano ko ipagtatanggol si Sara? Paano ko ipagtatanggol si Sara bilang DDS? Lagi ako nasasabihan uto-uto, bobo, totoo naman. Bobo talaga ako. Paano ko ipagtatanggol si Bato? Na nung tinatanong nga doon sa Senate hearing, nagmaang-maangan, naglimot-limutan na hindi niya daw sinabi na may mga pinapatay sila. Si Bong Go, paano ko ipagtatanggol yung Pharmally na pinatungan yung mga vaccine sa atin para sa kanila makakuha ng maraming pera? Paano ko ipagtatanggol yun, B? Paano ko ipagtatanggol kung ang lagi ko lang sasabihin sa mga nagsasabi sa akin na bobo ako, ay bobo lang din sila. Pero pag tinatanong na ako, wala na akong masabi, B. Pag nagsisearch ako, puro magaganda kasi yung lumalabas. Puro mga achievement ni BBM. Pag nagsisearch akong achievement ni Sara, puro mga rescue operation, puro mga feeding programs. Wala man mga ganun-ganun, B. Pag nagsisearch ako, kung ano yung unique na na-achieve ni Sara, ang nakikita ko mga puro pagbabanta, impeachment. Paano ko ipagtatanggol, B, kung ang Senado mismo, B, palpak at halatang halata ang ginagawa na pinapatagal ang impeachment? Ipagpatuloy nyo ang impeachment. Bakit? Para magkarason ng mga DDS. Para magano namin yung mga loyalista at mga Kakampink na nagsasabi sa aming bobo. Kung totoo naman talaga. Paano? Paano ko maipagtatanggol ang DDS, ang kulto natin? Paano ko pagtatanggol ang ating Panginoon, be? <laughs> <sighs> Paano mo nga ipagtatanggol? Eh, palpak talaga yung DDS na yan, di ba? Kulto talaga, bi. Kung sa inyo mga DDS, pagtanggol nyo yung sarili nyo. Mamulat na, bi. Mamulat na.